Ang sinong mayroon ay bibigyan pa. Mga kaibigan, narito na naman ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Kumusta naman kayong lahat? Saan man kayo naruroon, ano man ang ginagawa niyo, sana nasa mabuting kalagayan kayo. Patuloy lang tayo na mag-alay ng panalangin sa bawat isa, na gabayan tayo ng Panginoon sa ating mga ginagawa, lalong-lalo na sa ating mga pagninilay na maging mabunga ito. Amen? Ngayon ay araw ng Myerkules, nasa ikadalawampung araw na tayo sa buwan ng Nobyembre, dalawang libo dalawampu't apat. Ang ating pagninilay sa araw na ito ay babahagi sa atin ni San Lucas Kapitulo labing-walo, versikulo onse hanggang twenty-eight. Dito sinabi ni Jesus, kung sino ang mayroon ay bibigyan pa. Magandang maging simula ito ng ating pagninilay. Ang taong mapagbigay ay binibiyayaan ng Panginoon. Tandaan natin yan. Ang taong sakim, malayo sa kanya ang biyaya. Ito yung palaging hamon sa atin, na kung anuman ang ating kalagayan sa likod ng ating kawalan, sana hindi natin makalimutan na magbigay ng kung ano ang mayroon tayo sa ating kapwa, lalong-lalo na sa mga nangangailangan. Ang pagbibigay ay hindi lang ito usapin ng pera. Pwede tayong mag-alay ng ating panahon, ng ating oras, ng ating kakayahan upang maipadama natin sa ating kapwa ang tunay na pakikiisa, ang tunay na pagpapahalaga sa kanila bilang mga anak ng Diyos. Kaya nga, sana sa ating pagiging mabuti, sa ating magiging mapagbigay, wag lang nating isipin na magbibigay tayo dahil biyayaan tayo ng Panginoon. Wag, hindi ganon. Kusa tayong magbigay ng buong puso, pagtitiwala at pagmamahal. Ang lahat ay ibabalik at ibabalik ng Panginoon na hindi natin inaasahan. We will not only think that we will give because we want to receive a grace, a special grace from God. No, it's not. If we want to give, we will give with a full sincerity sa ating kapwa, lalong-lalo na sa mga nangangailangan. Dahil alam din ng Panginoon, una sa lahat, kung ano ang wala sa atin, kung ano ang pangangailangan natin. Kaya siya lang ang nakakaalam nun. Sa ating pagbibigay, Alam natin na ginagawa natin ang ating tungkulin. Itong tungkulin na makatulong na siyang pagpapahayag ng pagpapahalaga at pagmamahal sa ating kapwa. Isipin natin palagi na mga taong mapagbigay ay binibiyayaan ng Diyos. Ang taong mapagbigay ay hindi malayo sa kanyang paghahari. Ang taong mapagbigay ay mahal ng Diyos. Pagpalain nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, turuan mo kaming magmahal. Turuan mo kaming maipahayag ang pagmamahal na ito sa pagiging mabuti, pagiging matulungin sa aming kapwa, lalong-lalo na sa mga nangangailangan. Amen.